Ah, hindi mo na narinig ng mga madre yun.
Malakas na kasi ano.
Pistachio. Tropa. Ayos na yun, oh.
Mamaya sa camera, nakita.
Oh, da- ikaw naman dapat.
O, di, eh, pwede ko naman ganyan yan. Wah!
Ilong ang ano eh.
Ilong, buhang at ilong lang.
Bunganga lang, alam bunganga nga, alam ni
Ilong nga lang, hindi yung butas pa.
Ham ba yung halo nito, ham?
Ayun si ano.
Chorizo de Bilbao. Okay po ako.
Sino ba?
Sadista yan.
Sino yan yung bata? Si ano, yung malaki? Ito? Ang laki na kagad.
Nakamadre na.
Nakamadre, bagay.
Kasama pala silang dalawa eh.
O, kaway-kaway ba?
Kuri-kuri-kuriko! Oh, chancing ka na naman.
Siya, kaway-kaway.
Ha?
Mm. <laughs> Tingnan ko yung handa.
Nga nito
Ito po yung handa.
Naubos na po yung menudo.
Ito po, ito po yung menudo. Ubos na.
Naubos na.
Tapos, ito po yung pansit. Ayan po, ito. Ayan po, bumili ng alak, tsaka ng yelo, si Kelvin. Ayan, lalapitan po natin. Up, teka, up, lumabas.
Ka naman uminom?
Lumabas po, lumabas.
Ay, nakakotse.
Pupunta sa dilim.
Ha? Elmo? Elmo yung
Nagpunta dali.